Hello po mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bye. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay December 25, 2023. Merry Christmas sa inyong lahat. Maligayang Pasko po! Ay, nako! Nakapag, ano po ba kayo? Nakapagsimbang gabi? Ay, nako. At saka alam nyo mga palangga, sa aming ano lugar dito sa Quezon City, iwan ko lang sa iba ha, sa amin banda, ay nako, bihira na nagpapaputok. Hindi kagaya noon dahil ang mataas na, ang mahal na ng paputok. So siguro yung iba hindi na bumibili, pagkain na lang. Di po ba mga palangga? So ayan, Merry Christmas sa inyong lahat. Ang wish ko lang ay importante sa lahat, always good health. Di po ba mga palangga? At saka more more blessings to come sa inyong lahat. Maligayang Pasko po. Thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Thank you so much. So ito na nga, magbakasyon na nga si Tisoy sa US. Kasama ang kanyang pamilya at saka, siyempre no, sarili niyang pamilya. Di ba? Isipin natin yan. Talaga tayo, hawak kamay tayo na sinasabi na nga ng kapatid ni Tisoy kung balikan natin yung COVID pa noon, na sinasabi nga ng kanyang kapatid, ingatan mo yung sarili mong pamilya. Sarili mong pamilya, dapat kung hindi niya yung sasabihin sarili mong pamilya, pamilya mo, kung sasabihin ating pamilya, di ba? Atin, kung single pa siya, dapat sasabihin ng kanyang kapatid, ating pamilya. Ingatan natin yung ating pamilya. Hindi eh. Tinutukoy kanyang kapatid na yun nandoon sa US, na isang nurse, panganay nila na iyong pamilya. Kaya ay, pinaghawakan ko talaga yun. May asawa na nga siya mga palangga. Kaya wag na tayong padadala kung ano pa man yan talaga. <laughs> Nakaano yan sa utak ko. Itanim nyo na lang sa utak nyo. Wag na kayong magpapadala dahil puro lang yung kalokohan. Kung ano na naman ang ano pampagulo ng mga kaiikan, ng mga tungaw dyan, ng mga sarswedistas. Nanaginip lang sila. Ewan ko sa kanila, bahala sila. Pampalinlang lang para buwagin ang AlDub Nation. Di po ba? At saka kung nandyan man si Mingay na sasabihin nilang live, wag niya kayong maniwala. Kasama nga si Mingay sa US. Alam mo, ang ipapakita lang yaan si, siyempre Alden, dahil kung mayroon na namang reporter na bumubuntot-buntot doon sa airport o ano, siyempre si Alden lang papakita, pero tsaka pamilya niya. Pero si Maine hindi talaga, nakakalusot nga yan. Tsaka ay nako, kung ano mang Ipopost nila, ayan, kung Pasko, may, di ba? Nagsalo-salo yan sila ni Menggay. Oh, nandoon na naman. Pinatong, tinungtong, itinabi yung ulo ni, ano, ay nako, Tungaw. Wag nyo nang paniwalaan. Gawa-gawa lang nila yun ng mga, ano, sarswelistas. Wag na nating paniwalaan. Mag-asawa na yan si Tisoy. At saka yung mga movie niya ngayon, alam nyo, kasali na talaga siya bilang producer. Kaya, at saka, syempre, no, kailangan talaga niya yung iba-ibang artista. Dahil nga, sa ano nga niya, isa na nga siyang producers, isa pa siyang artista, producer pa siya, yung kanyang myriad. Kaya isasali niya talaga. At saka, ay nako, work, work lang yan. Kung sino-sino pang ipagdidikit sa kanya, work, work lang yan. Isipin natin, may asawa, may anak na yan. Tapat yan si Tisoy. Kaya thank you so much, mga palangga, sa inyong lahat. Merry Christmas! We love you all. Thank you so much. Thank you so much sa suporta niyo. Bye po. AlDub pa rin. Di po ba? Thank you so much. Eh, bye.